Ayan, mga mga kasamahan ko ito sa trabaho. Maraming salamat sa inyo, ha. Ayan, mga kasama ko yan.
Sunod ako doon.
Hmm. Last day ko na ho ngayon, kaya may konti akong padispedida sa kanila. Sana swertehin ako.
Sigurado yan, sigurado yan.
Ayan. Ah, meron pang pasit doon. Ka, mga Edward. Sige, meron pa doon.
Sabi dating pa.
Ito si Tay Tony.
Hindi, tsaka si Bilong, no?
Ah, si Bilong.
Pagbalot.
Eh, mga kasamahan ko. Ito ang chip ko. Ayan. Ayan.
Dito ka, mamen. Okay na yan.
Hindi, hindi, video yan eh.
Mamaya San Miguel Beer naman.
Amen. Thank you very much.
Maging maganda.
Okay, thank you sa inyong lahat. At uh, sana makita-kita pa tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Kay Chief. Okay. Maraming salamat sa pitong buwan. Nakasama ko kayo. Oo, ayan. <laughs> Ayan po. Ayan, ayan. Thank you. Maraming salamat. Ah, sige, bye-bye. Okay.